Wala kayo eh.
Ni!
Ano? Saan kayo? Si Carl.
Anak ng tokwa.
Kami.
Anak ng tokwa ya. Kala namin nasa <laughs> pangalawang kubo na to mga to.
Ay, disgrasya pa ako sa trail eh.
Ayoko na.
<laughs> Yan. Nakikita nyo ba yan? Ayan oh. Kanina pa po kami andito. Nag-trail pala sila.
Trail daw ilang beses pa akong bumaba.
Oh!
Hindi, nakita ko si Kuya eh.
Dalawa?
Si Kuya Eric.
Oo.
Nakita ko lumusot doon.
Solid.
Sakto kaka-on ko lang.
Nakadalawang beses ka pa?
Kaya katibay si Carl.
Hindi.
<laughs> Hindi nga pagod eh.
Pagod na ako.
Grabe yun guys.
Grabe.
Dalawang beses nag-trail.
Wow.
Samantalang ako, naka-apat lang ako nun.
Apat.
Nakabataan ko.
Apat na <laughs> pahinga.
Apat na pahinga ako nun. Sa kanal pa, sa ganun no. Yun. Hindi pagod yan si Carl. Style niya lang yan. Style niya lang yan na umuupo siya.
Nicolas, Red Ball natin to. May Tagalog ako dito, huy.
Oh, ba't may...
Ay.
Ay! May mga team SJC tayo dito eh. Oh.
Wag, wag, wag.
Ag.
Pag, ba't yun? Blue, baka naman, kama.
Blue.
Iniwan na tayo nila Presper.
Limineral.
Sponsored.
Baka naman. Yeah. Morning po.
Ay na, Carl, nakagutter ako.
Oo.
Ay na, bakit mo yung sleeves mo?
Legit ba? Ha?
Yung sleeves mo ayun oh.
Ay, gago.
Awit.
Doon sa may dulo ay, sa may palabas na.
Palabas na. Mataas yung upuan.
Hindi siya na-caught on cam, sayang.
Hindi, nakababa ako.
Mamaya daw uli, yung kabila naman.
Mabagal lang ako nun, kaya pero pag mabilis ako nun, Oo.
Ay, oo, pag mabagal talaga.
Mga trail riders. Okay. Jared! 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 Uy! Nice one yun ah.
Ako na malakas.
Joke lang. Hindi ko na alam to ah. Ayan. Diretso lang guys.
Ha?
Dito tayo, tol. Dito maganda.
Uy!
Saan?
Sige, pangwala mo, Jared. Susundan ko.
Sige! Sige!
Uy! Di ko nakita.
Tabi!
Ayun na, ayun na.
Gago!
Ang inang yan, oh.
Ito ba yan? Yung tinalo ni Miguel?
Eto. Gago, kalayo pala ng gap, ano? Ganda, ganda. Oo, puta. Ayun, oh.
May load kayo?
Ay.
Sabihin niyo yung ipon ko nasa drawer.
Sige na, Jared.
Ma!
Tatlong gulong lang naman yan eh.
Para pagka nagpalaro, handa na.
Ay, dito magpapalaro.
Ewan ko.
Sige pare, dahan-dahan, likod-likod lang oh.
Oh, lean back lang yan, tol.
Asan ba?
Ayun, oh, sundan mo yung daan nung daan.
Magubad muna ako, nakaputi ako eh.
Bueno ka. Sundan mo lang yung ano, tol, yung daan nung daan.
Diyan, diyan lang. Diyan ka sa gitna.
Mauna ka, sunod ako. Ang inang sakto yan, sinasabi nun.
Ha?
Ito!
Ay, nasasawa ko.
Oy, sunod-sunod tayo ah, Jacket. Mga beginners tayo eh. Eh, paano ako ay?
Ultimate pro ka, bro.
Ay, ako ay.
Super duper pro.
Ako ay, beginners. SJCR na to.
Nakababa na may upuan mo, ano?
Bro?
Kaya yan, sa una lang. Pagka nababa mo.
Pag nakababa si upuan, nakakababa.
Mukha kasi nakakatakot to. Oh, pero pag nababa natira mo ng minsan.
Matitibay oh.
Uy! Putang ina!
Kapit pa kaya?
Hello? Yung 4x4 mo kaya dito?
Kaya ni Harley gamitin ah.
So, ayan, may nabalian ng isang spoke.
Harap ba, harap?
Oh, ay, likod, likod.
Grabe naman yun, sir. Jacket, game na.
Kaya ni Jared yun.
Ay, sorry.
Pangit sa vlog nun.
Ayun na, ayun na.
Hindi ko lang si Harley. Yeah, bro. Kaya mo yan, bro. Basic yan, basic. Basta lean back lang. Go, Harley! Go! <laughs>
<laughs> Wait, baba ko muna yung mga kagamitan ko.
Go, Jared!
Teka lang.
Ay!
Tangin. Gago, nakakaba.
Dito mo beluan, no, tol. Nasa nakakatakot pagka dyan.
Jacket. Game, game.
Putang ina, malala. Dumudulas kahit preno. Tangina niyo.
RockShox Factory Racing.
Nakakawala ng... <laughs>
Umurong yung betlog ko, pre.
Isip ko kasi.
RockShox Factory Racing.
Nakakapangina.
Nawawala yung baga ako pag nandito na ako eh.
Ayun na.
Hindi din, eka.
Isipin mo yung tatay mo. Gago, paano nyo nagagawa yun?
Hindi kasi pumipikit kami rito para pagdilat.
Gago!
Kita mo, sa damuhan ka na, no?
Baka pag gilat ko, nandun na ako.
Para di kami matatakot. Hindi, nakawan lang yung puwet sa likod.
Sige na.
Alin?
Para
Ah, naka-lean back lang tol.
Ay!
Tangina, ba't di ko magawa to?
Yun oh, nice! Sige, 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 tuloy mo na, tuloy mo na.
Nice one, bro. Nice one.
Huh? Ah! Huh?
Ako nga, nagawa ko yun. Nadisgrasya pa ako kanina.
Oh, panis! Tagalubaw pa yan. <laughs>
Oh! Panis! Taga San Jose!
Ay!
Benta mo na bike mo, pre!
Game na, game na!
Yan.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Ayun na. Kagat-kagat nga lang, pre.
Kagatin mo muna yung handlebar mo. <laughs>
Gago!
Ayan, takot na takot po si Jacket ngayon, no?
Basta diretso lang yung tingin mo gano'n.
Wala.
Maski, buwelo ka mong gano'n oh, dito.
Wala, nababa namin lahat, oh. Ayan, oh.
Para, kwan.
Nababa namin lahat. Ayun lang, yung ano.
May ibibida ako pag di nababayan.
Ay, oo, ah.
Ang ina.
Nakakahiya. Siga pa naman ng Betwin yan, eh. <laughs> Betwin yan, oh.
Ang ina si...
Yan. Ayan lang yung bababae, no? Ganyan lang kaikli.
Kailan
Ay, sus. Hindi, okay lang yan, Jacket. Ayan, oh, ibablog kita. Wala kami nakita. O, halika na.
Nakadibulay pa yan.
Oh.
Tangina nyo!
<laughs>
Gago ang lala kasi oh!
Oo nga, halika na.
Di, akayin na lang.
Ay na, hindi po namin siya pinipilit. Hindi, ayaw niya talaga eh. Halika na.
Pare! Ayaw kumapit ng preno, dumudulas!
Mahirap yan, pre.
Oh!
Alam mo matanda.
Wala akong preno, pre!
Ayan, babalikan na lang daw po niya.
Putang ina.
Hulaan nyo na lang kung ano pangalan nung nagtutulak pababa.
Ang ina, alam, ayaw kumapit ang preno, pre.
Oh, diyan pa nga lang eh.
Ayaw nga kumapit ang preno.
Kaya nga, pagbalik na lang oh. Babalikan mo to ha.
Oo ah. Ayun oh.
Tatandaan natin yung date na yan. Makikita mo sa vlog ko yan.
Ay, pag natira mo.
After 1 hour.
Ayaw kumapit ang preno, pre, oh.
Ayun eh, nakalak nga eh.
Nakalako po.
Ni? Nakapwesto naman doon.
Pares kayo, no? Next week.
29er din sa kanya.
Uy.
Dito, oh, sumemplang si Andre, ito.
Ay, dyan ba?
Ha? Game. Uy.
Sumabit sa frame ko, ang gago. Dinadali ko, sumabit yung kwan sa frame ko.
Malinis nga.
Oo, malinis. Hindi, pero luminis.
Malinis pala.
Luminis.
Nakuha kaya sa ating dashcam? Ah. Wow. Uy, okay.
Sumabit dito sa frame. Lumutas ako, putang ina. Kakaliwa mamaya ah.
Yan, dito po ako nasemplang dati.
Dito ba kayo pumasok ng Harley?
Oh, dito ako nasemplang ng bro.
Wait lang, ipuan ko. Bababa ako.
Oh, shit, gago.
Wait lang daw. Bike, bike, bike. Kalakas oh.
Harap yan eh.
Ay, ganun. Ayun, nakasuspense.
Baka mo naman yun dito oh.
Oh, lakas oh. Wala na yung drop dyan. Bakit? Sayang. Oh, mauna kayo, para bibidyoan ko kayo.
3, 2, 1, go!
3, 2, 1! May sigaw-sigaw pa sila ah.
Slowly but surely.
Diyan, nata ako na sa lang na. Ayan, dyan. May drop dyan dati.
Di ba ganito ba dati?
Hindi na. Ayun na dyan.
Kabibilis naman ng mga yun.
Okay. Okay, okay. Uy. Oop.
Ay, bato.
Tama na. Sige, ikaw na. Oh. Uy! Tik pa ako doon, guys. Laki ng bato.
Ay, hindi sumabot yata.
Okay, kaya mo yan. Uy! Gago.
Mabibilis naman yun.
Sige, bitaw. Let's go, Jared. Let's go, Jared. Ay! Gago. Pumiltik sa mukha ko. Okay. Napiltik pa nga. Okay, sus.
Gago ko, sakit ng kanina.
So guys, ayan, nakababa na kami. Ang init na, ano oras na ba? Time check, 8:40 na. So ayun guys, nakababa na kami. Oh, bye-bye. Bye-bye! Thank you for watching, guys. See you on my next vlog. Bye-bye.